Ayun guys, nakapag may pasahero ako ngayon guys kasi ah uh, ayun nga, na ano ako kasi may dala siyang bulaklak eh. Nap, nap, napakaangas kasi bihira ako makapagsakay ng gantong ano eh, mga pasahero. Ang lalaki may dalang bulaklak, so ibig sabihin may susurprise siya. Ngayon, eto siya guys. Ayan, si Kuya, ayun, angas oh.
Ay po.
Ayun oh, bulaklak. Bali, meron din siyang page, gumagawa siya ng mga bulaklak. Baka gusto niyong umorder sa kanya. Ano pangalan ng page mo?
Mike Sterpiece po.
Ha?
Mike Sterpiece.
Mike Sterpiece.
Opo, parang masterpiece pero Mike yung
Okay, Mike Sterpiece. Yan siya. Yan siya guys. Napaka-sweet. Ito yung mga hinahanap na napakaswerte ng mga babae oh. May ganito pa. Isa-isa ano, may ganito pa pala mga lalaking ganito oh. May ganito, ganito kami, ganyan. <laughs> Di ba yan?
Eh, lover boy.
Para kanino to?
Para sa mama po ng ex ko.
Ay. <laughs> Mama ng ex niya guys. Huh? Bakit yun ang nililigawan mo? Yung mama niya.
Hindi, ano lang, sweet ano kasi kami, close kasi kami nung mama.
Ah, close na kayo. Close kayo.
Hmm, sa four years, close na kami.
Bal. Ah, okay. Ibig sabihin, matagal na kayong hiwalay nung ano, nung girlfriend mo. Ay, nung ex mo, matagal na.
Ah, three years na.
Pero may ano pa, may possible pa na magkabalikan kayo.
Hindi ko masabi, eh.
Ay, hindi masabi. So, shoutout sa'yo, kuya.
Dun na lang muna sa isa.
Ano pangalan mo, Mike?
Mike po.
Mike. Okay, shoutout sa'yo. Saludo dito. May dalang bulaklak. Dapat ito yung mga tinutularan eh. Diba? Thank you, thank you, thank you ah. Thank you sa content.
Bye! Thank you.